Mainit na panahon, asahan sa susunod na buwan. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Asahan na ang mas mainit na panahon sa susunod na buwan. Ito ang ibinabala ni Annalisa Solis, hepe ng PAGASA Climate Monitoring and Prediction. Una nang sinabi ng PAGASA na posible ngayong 2024 ang pinakamainit na panahong mararanasan ng bansa, lalo na't dry season ngayon na sasabayan pa ng El Nino. Batay sa forecast ng PAGASA, papalo sa 36 degrees Celsius ang mararanasan sa Metro Manila sa Marso at mas tataas pa ito hanggang sa susunod na buwan. Nabatid na kung mainit na sa Metro Manila ay mas magiging mainit pa sa ilang bahagi ng bansa na kung saan posible pang pumalo hanggang sa higit 40 degrees Celsius ang init sa Northern Luzon, partikular na sa Cagayan Valley Region. Ayon pa sa PAGASA, halos buong bansa ang tatamaan ng dry condition, dry spell at drought pagsapit ng Abril at Mayo. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.